Daigdig ng kababalaghan at katatakutan. Hanapan ng mga nawawala. Elbilingan.
Dark Alas Kababalaghan Fiction, Comedy, Drama, Action, Suspense, Horror and Love Story. Alias Batong Buhay, Chapter thirty-four. Ang lakas ng Batong Buhay. Gabi noon habang naghahapunan, nagpaalam si Vicky. Nais nitong pumasyal sa kapatid na si Virgie. Gusto nitong ibalita sa kapatid na naroon na sila sa Manila at doon na rin muna maninirahan. Pumayag naman si Mando at isama rin daw si Bato upang makapasyal doon sa mga tita nito at sa mga pinsan. Tiyak daw malalaki na rin ang mga iyon tulad niya. Ayon kay Vicky, nais niyang matulog doon kahit isang gabi lang. Tumango naman si Mando at sinabing ayos lang daw iyon dahil marami talaga silang pagkukwentuhan. Kulang ang maghapong chismisan at sinabayan ng malakas na tawa. Umirap si Vicky at sinabing siyempre daw matagal din naman kasi silang hindi nagkita. At natural lang ang umaatikabong kumustahan at hagikhikan kapag nagkita silang magkapatid, banat ni Vicky. Kinabukasan bago tumungo sa lugar ng kapatid na si Virgie, inaayos na ni Bato ang dadalhing bag na may iilang gamit na pampalit.
Ah, Bato, ingatan mo yung tiyang mo ha. Baka mawala yan. <laughs> Hindi na makauwi.
Natatawang biro ni Mando habang nagkakape. Kinurot naman ni Vicky ang asawa sa tagiliran.
Ako pa, mawawala? Eh, napunta na ako dito noon. Yang si Bato ang poproblemahin ko. Kung saan-saan kasi tumitingin, baka mawala pa yan.
Kunot noong wika naman ni Vicky at tinawanan na lang ito ng magtiyuhin.
Samantala, tumulak ang dalawa patungo sa lugar ni Virgie. Bumaba sila sa isang palengke at sasakay pa ng isang tricycle papasok sa looban kung saan naroon ang bahay ni Virgie. Ngunit bago sila sumakay, napatingin si Vicky sa magagandang prutas na nakita nito sa isang tindahan. Sinabi niya kay Bato na bibili lang ito pasalubong para sa kapatid at sa mga pamangkin nito. Si Bato naman nakatalikod sa tiyahin at nakatingin din sa nagagandahang mga damit sa kabilang tindahan. May isang lalaking tahimik na tumabi kay Vicky. Nagkunwari itong tumitingin-tingin din ng mga prutas sa tindahan. Nagulat na lang si Bato nang sumigaw ang tiyahin sa kanyang likuran. Hinablot kasi ng isang snatcher ang bag nito. Mabilis na tumakbo ang lalaki nang makita ni Bato. Agad pinahawakan ni Bato sa tiyahin ang dala nitong bag at mabilis na hinabol ang lalaking snatcher. Sanay sa mabilisang takbuhan si Bato at mas pinabilis pa ito ng angking agimat na batong buhay na nasa kanyang baywang. Halos abutan na nito ang lalaki patungo ito sa bakanteng lote sa likod ng palengke. Naghehysterical naman si Vicky. Nais niyang tumawag ng pulis ngunit hindi naman nito alam kung saan tatawag at litong-lito na ito. Mabuti na lang ay may isang tenderang nagmagandang loob na tulungan ito at sinamahan siya sa istasyon ng pulis na malapit lang doon. Samantala sa bakanteng lote, habang hinahabol ni Bato ang snatcher patungo sa likod ng palengke,
Huy, huy, kuligay ka! Ibalik mo yan!
sigaw ni Bato habang pilit hinahabol ang lalaki. Nahawakan niya ang damit nito ngunit napunit lang ito. Tumigil ang lalaki at hinampas siya ng bag. Nasalag naman ito ng kaliwang kamay ni Bato at hinawakan niya sa braso ang lalaki. Malakas na inundayan niya ng suntok sa panga ang lalaki at sabay siko sa gitna ng kanyang braso. Malakas na sigaw ng lalaki. Nabali kasi ang braso nito at mabilis siyang ibinalibag ni Bato sa semento. Hindi ito makabangon at namilipit sa sakit habang nakahandusay sa semento. Hinawakan ni Bato ang isang binti ng lalaki at sinipa ang tuhod na ikinabali rin nito. Halos nagsusumigaw sa labis na sakit ang lalaking snatcher. Tangan nito ang nabaling binti habang panay ang mura kay Bato. Ginawa iyon ni Bato upang hindi na ito makatakbo pa. At dahil naiirita si Bato sa kamumura ng ungas, tinukod nito ang kanyang tuhod sa dibdib ng lalaki at malakas nitong pinagsusuntok ang mukha nito. Ah! Oh!
Tulog at duguan ang mukha ng snatcher sa lakas ng suntok ni Bato. Dali-dali nitong kinuha ang bag ng tiyahin at tatakbusan ng palayo sa lugar. Ngunit may tatlong lalaking dumating. Humugot ang isa ng balisong at ang dalawa na may pamalo ang tangan.
Ogag tong buwisit na to ah! Ang tapang! Pinasok pa itong teritoryo natin. <laughs> Akala mo ha? Akala mo makakalabas ka pa dito? Hindi ka na makakalabas pa ng buhay! Gunggong!
Sigaw ng isa habang iniikutan si Bato.
Brad, ayos ka lang dyan.
Tanong ng isang may balisong sa kasamang nakahiga. Ngunit hindi na ito sumasagot dahil maganda na ang tulog nito. Hindi naman gumagalaw si Bato. May hinahagilap ito sa loob ng bag ng tiyahin. Ngunit wala itong mahagilap na panlaban sana sa mga snatcher na iyon. Nakapa nito ang suklay ni Vicky at dahan-dahan nitong binitiwan ang bag sa bandang likod nito. Binabasa ni Bato kung paano gumagalaw ang mga kalaban. Silip manok lang upang di mahalata. Mauuna ang may pamalo, sabay susugod ang may balisong. At kapag pamalo ang tangan, kailangan niyang makadikit agad.
<laughs> Magsusuklay pa ata ang ogag na yan, repa.
Wika ng lalaking may hawak na pamalo dahil nakita nito ang hawak na suklay ni Bato. Ngunit hindi ito malambot na suklay. Matigas ito at kayang sumugat ng balat kapag nagkamali ka ng pagsusuklay.
Sige Brad, sugurin niyo na!
Sigaw ng may balisong at sabay unday ng palo ng isa.
Yeah!
Kaunti lang ang pagitan ng ilag sa palo. Dapli sa braso si Bato. Mabilis ang galaw nito at sinabayan ng isang malakas na sidekick na nasa kanyang kanan. Sapul sa dibdib ang may pamalo at balintuwad ito. Isa namang mabilis at malakas na suntok sa panga ng nasa bandang kaliwa nito. Sigaw ng dalawang may pamalo na gumugulong sa semento. Mabilis ang mata ni Bato kahit silip manok lang, ngunit nanlilisik sa sobrang gigil. Sinugod ng may balisong si Bato. Inundayan nito ng saksak si Bato, ngunit nasalag at nahawakan ng kaliwang kamay ni Bato ang kamay ng lalaki. Mabilis nitong pinuntirya ang mga mata ng lalaki gamit ang hawak nitong suklay.
Oh, aray, ah, mga mata ko, aray, di ko, di, di, di ako makakita. Ah,
Malakas na sigaw ng lalaki at napayuko ito. Sapo-sapo ang dugo ang mata at mukha. Animoy nakalmot ng isang tigreng may mahaba at matatalim na kuko. Habang nakayuko ang lalaki, isang malakas na thrust kick naman ang binitiwan ni Bato sa tagiliran nito. Talsik sa pader ang lalaki. Napaupo ito at halos sumuka sa sakit na animoy bumabaliktad na sikmura. At dahil sa sobrang gigil ni Bato, hindi pa ito nakontento. Agad niyang binalian ng braso ang lalaki na siyang dumagdag pa sa sakit na nararamdaman. Mabilis na nilapitan nito ang dalawa pang nakahandusay. Pinagsusuntok niya ang mga mukha nito at binalian niya rin ito ng mga tuhod at braso. Iyon ang nararapat upang hindi na sila makapang-snatch pa. Nagmamadaling kinuha ni Bato ang bag sabay takbo palayo sa lugar. Nakakita ito ng isang medyo tagong lugar. Doon ito naglinis ng mga bahid ng dugo ng mga snatcher. At sa di kalayuan, natanaw ni Bato ang tiyahin na may kasamang pulis. Kaya nagtago muna ito at hindi nagpakita. Bulagta at duguan naman ang apat na snatcher nang matagpuan ng mga pulis.
Anong nangyari dito? Bakit wasak ang mukha at bali-bali ang mga braso ninyo?
Pagtatakang tanong ng isang pulis sa nakahandusay na snatcher. Ngunit hindi na makapagsalita ang mga loko sa sakit ng tinamong pinsala sa katawan. Bumalik lang ang ulirat ng mga ito nang gisingin sila ng mga pulis upang dalhin sa ospital. Umiiyak at lumuluha naman ng dugo ang bulag na kasama ng mga ito.
Heto ho ba, misis, ang nang isnat sa bag ninyo?
Tanong ng isang pulis. Pagtango naman ang tugon ni Vicky na nooy nanginginig sa nerbiyos. Palingalinga ito at hinahanap ang pamangkin ngunit wala ito doon, maging ang bag na inisnatch sa kanya. Inakala naman ng mga pulis na naitakbo na ito ng mga kasama ng snatcher. Nangako naman ang mga pulis na hahanapin nila ang mga snatcher upang maibalik ang bag ni Vicky. Kinikilabutan naman si Vicky sa nangyari sa apat na snatcher. Wasak ang mga mukha nito at bulag ang dumudugong mata ng isa. Kinakabahan din ito dahil hindi pa niya nakikita ang pamangking si Bato.
Muling inikot ni Vicky ang paningin sa paligid. Namataan nito si Bato sa kumpulan ng mga tao. Sumenyas ito na huwag maingay at ipinakita ang bag nito. Sinabihan ni Vicky ang mga pulis na hindi na siya sasama sa presinto dahil labis na ang nerbiyos nito sa nangyari. Pumayag naman ang mga pulis at sinabing pumunta na lang sa himpilan nila. Tumango lang si Vicky at agad na umalis. Paglapit nito kay Bato, hinila siya ng pamangkin at nagmamadaling sumakay ng tricycle upang kaagad makalayo sa lugar. Walang imikan sa daan ang dalawa at tulala pa sa nangyari. Nais sanang magtanong ni Vicky ngunit tila hindi siya makapagsalita. Pagbaba ng tricycle, napaisip at napatingin si Vicky sa pamangkin matapos magbayad. Nagtataka ito kung paano nakuha ni Bato ang bag nito.
Ba, Bato, paano mo nakuha ang bag ko? Buti na lang at nabawi mo ito. Narito kasi ang pamasahe natin at panggastos.
Mahinahong wika nito na malakas pa rin ang kabog ng dibdib. Ngumiti lang si Bato at hindi na nagsalita. Ngunit hindi mapakali si Vicky. Palaisipan kasi kung paano nabawi ang bag at kung bakit ganon ang nangyari sa apat na snatcher. Muling tinanong ni Vicky ang pamangkin kung ito ba ang may gawa noon sa mga snatcher. Pagtango lang ang tugon ni Bato habang kumukuha ng damit pampalit sa damit na nabasa ng pawis at may kaunting bahid ng dugo na siyang napansin ng tiyahin.
Grabe, wasak ang mga mukha, bulag pa ang mata ng isa. Bali-bali naman at namamaga ang mga braso at binti ng mga yon. Paano mo yun nagawa, Bato, ha?
Pagtatakang tanong ni Vicky habang naglalakad. Ngunit sa dami ng tanong ni Vicky, puro pagtango lang ang isinasagot ng pamangkin. Ayaw na nitong pag-usapan pa ang nangyari. Tapos na at nabawi na ang bag. Tahimik lang itong naglalakad habang nagpapalit ng damit hanggang marating na nila ang bahay ng tiyahing si Virgie. Si Virgie na may galing sa tindahan, kaya agad niyang nakita ang dalawa nang nasa tapat na ang mga ito ng tarangkahan ng bahay nila. Labis-labis ang galak ng magkapatid nang magyakap ang mga ito. Niyakap din ni Virgie ang pamangking si Bato na halos mas malaki na sa kanya. Agad namang nagbigay galang si Bato dito. Napahanga naman si Virgie sa pamangkin dahil parang ang bilis ng paglaki nito at lumaking may paggalang sa nakatatanda.
Pagpasok ng bahay, agad na tinawag ni Virgie ang mga anak na sina Loida at Lira. Pinababa niya ito dahil naroon ang Tita Vic nila at ang pinsang si Bato. Nagmamadali namang bumaba ang dalawa. Nagmano at yumakap sa Tita Vic nila sabay hila kay Bato sa kanilang kusina upang maghanda ng merienda. Umaatikabong kwentuhan at kumustahan naman ang ginawa ng magkapatid habang nakaupo sa sala.
Kumusta naman doon sa atin, Vic?
Masayang tanong ni Virgie.
Ah, ayos naman, pero mahinang kita ngayon. Binagyo kasi, kaya nasira ang mga pananim. Kakaunti rin kasi ang bunga ng niyog. Napali pa ang ibang puno. Ah, mabuti ka pa, G. Asensado ka na, lalo't nakapag-abroad si Senti.
Wika ni Vicky habang iniikot ng tingin ang buong bahay ng kapatid.
Hindi naman gano, medyo nakakariwasa lang. Dami na nga ang gastusin sa pag-aaral ng dalawa eh. Parehas ng kolehiyo yung mga pamangkin mo. At sa, at sa awa ng Diyos, matatapos na rin si Lloyd ako.
Nakangiting kwento ni Virgie, hindi na nagawa pang ikwento ni Vicky ang nangyari upang hindi na mag-alala ang kapatid. Pinuri na lang nito ang nagagandang pamangkin na nooy dalaga na. Samantala sa may kusina,
Uy, Bato, grabe, mas matangkad ka na sa akin ah. Ano bang kinakain niyo doon sa probinsya, ha? <laughs>
nakangiting tanong ni Loida. Napangiti na lang si Bato at hindi nagsasalita dahil nahihiya pa ito.
May jowa, may jowa ka na ba to, ha?
Tanong ni Loida na umaasang wala pang kasintahan ang itinuturing na pinsan. Ngunit bigo siya dahil tumango si Bato sa tanong niya.
Talaga? Sino? Anong pangalan? Yung bang katropa mong babae ba to, ha?
Sunod-sunod na tanong ni Lira at napangiti na lang si Bato. Si Loida naman ay napaismid sa pag-amin ng isa. Namumungay naman ang mga mata ni Lira. Tinanong niya si Bato kung magtatagal ba sila sa Manila. Kinurot naman si Lira ng kanyang ate Loida dahil panay ang pa-charming nito. Ayon naman kay Bato, doon na muna sila sabi daw ng tiyuhin nito. At doon na niya tatapusin ang pag-aaral ng high school. Natuwa naman si Lira at sinabing sana laging makadalaw si Bato sa kanila o kaya sila ang dadalaw sa tinitirhan nila Bato para daw masaya. Natawa na lang si Bato sa pinagsasabi ng mga pinsan. Iniisip pa lang nito ang nangyari bago pa sila makarating, mukhang di na babalik ang tiyahin nito doon. Sinabi pa nito sa magkapatid na hindi sila bagay sa lugar nila. Magulo at nakakatakot doon, lalo't nasubukan na nila ang lakas ng loob at tibay ng sikmura. Sumabat naman si Loida, bakit sila Bato daw hindi natatakot doon sa lugar na iyon? Tila ayaw lang daw ni Bato na papuntahin sila sa magandang bahay nila.
Natawa naman si Bato sa magkapatid. Sabi nitong hindi naman sa ayaw, delikado lang talaga. Gusto ba nilang sundan-sundan sila ng mga manyak doon? Ang Tita Vic nga nila ay palaging sinusundan doon dahil napakaputi nito at tila mukhang dalaga pa. Dinagdagan pa ni Bato ang pananakot sa dalawa. Sinabi nitong kung nais nilang makapanood ng live actions, yung away na nagsasaksakan, tagaan, barilan at may wakwak ang tiyan, mga putol na braso't kamay, eh isasama niya ang magkapatid sa kanila. Pero natakot at nandiri ang dalawa sa pinagkukwento ni Bato, kaya hindi na nila ipinilit ang gusto. Wika pa ni Bato, nagtitiyaga na lang sila roon dahil malapit lang iyon sa trabaho ng tiyuhin. Pwede lang kasing lakarin at malapit din sa eskwelahang papasukan nito. Naipasok naman ni Lira ang tanong kung doon sa kanila magpapalipas ng gabi sila Bato. Sana doon na lang daw para marami silang mapagkwentuhan. Napailing lang si Bato dahil hindi alam ang isasagot nito. Titig na titig naman si Lira kay Bato. Tila mas interesado ito ngayon sa pinsan na nooy mas gumwapo sa paningin nito. Samantala, napagkasunduan nina Vicky at Virgie na pumunta sa kanilang pinsang si Jane. Kaya bilin ni Virgie sa mga anak na magluto na lang ng pagkain para pagdating nila kakain na lang. Tumango lang ang magkapatid at nakangising nagkindatan. Nagmamadali namang umakyat sa kwartong pinaglalagyan ng gamit nila si Vicky upang magbihis. Tinawag nito si Bato upang magbilin na rin. Sinabi nito kay Bato na wag na lang maikwento sa mga pinsan ang mga nangyari sa kanila sa palengke at mas lalong huwag babanggitin sa tiyong Mando nito kapag makauwi na sila. Hinawakan ni Vicky ang mga kamay ng pamangkin. Napailing ito nang makita ang mga galo sa kamay ni Bato. Maraming salamat po mga solid kaibis sa inyong pagtambay at pakikinig ng Alyas Batong Buhay, The Wonder Boy. Please, huwag po kayong mag-skip ng ads. Tulong nyo na lang po sa akin. Ingat po lagi. God bless. Hanggang sa muli.